Kaagad na nagbigay ng pahayag ang aktres-host na si Kim Chiu kung saan sinagot niya ang panlalait ng isang netizen sa kanyang pagiging host sa noontime show na It's Showtime. Hindi nag-atubili ang isang netizen sa panlalait at pang-ookray kay Kim Chiu sa pagiging host niya sa It's Showtime na ngayon ay umiere na rin sa GMA7, sa kabila ng malaking fanbase ng aktres at sa dami ng mga taga-suporta nito. Kamakailan lamang ay nagbahagi si Kim Chiu ng isang update sa kanyang Instagram account kung saan inilahad niya na papunta na siya sa kanyang hosting job sa It's Showtime. Kaagad naman itong umani ng samot-saring komento mula sa mga netizens lalo na ang mga tagahanga ng aktres na labis na itong namimiss sa It's Showtime matapos ang ilang araw ng pag-absent nito. Subalit, sa gitna ng pagbubunyi ng maraming mga netizens patungkol sa pagbabalik ni Kim Chiu sa It's Showtime, may isang netizen na nanglalait kay Kim Chiu at hayagang hiniling sa management na palitan na ito ng ibang mga host na mas magaling umano kaysa rito. Hiniling din ng nasabing netizen na sana ay si Barbie Forteza ang ipalit kay Kim Chiu sa It's Showtime. Sinabi rin ng nasabing netizen na nakakainis ang pagtawa ni Kim Chiu at sumasapaw rin umano ito sa iba pang mga host ng It's Showtime. Sa kabila nito, pinili pa rin ni Kim Chiu na sagutin ng mahinahon ang netizen, humingi pa siya ng paumanhin rito at sinabing tao lamang siya kaya siya nagkakamali. Subalit, hindi pa rin tumigil ang nasabing netizen sa pang-ookray kay Kim Chiu at ipinunto pa nito na hindi naman kabilang si Kim Chiu sa mga main host ng It's Showtime. Hindi naman ito sinang-ayunan ng mga fans ni Kim Chiu at pinagtutulungan na nila si Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?